Okay, welcome back po dito sa ating YouTube channel at nagbabalik po Glens Property. Ayan, magandang araw, magandang umaga sa inyong lahat, mga taga-subaybay ko. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at sana po ay itong aking video ay kumapadaan sa inyong YouTube ay paki-subscribe na po kung inyong nagustuhan. So, mag-share lang po ako ng aking experience about po ito sa aking kliyente, naging kliyente. So, ang topic po natin at ang subject dito ay about ito sa uh, na-claim na titulo ng beneficiary. Paano nga ba at pwede nga bang matransfer ang titulo sa new buyer kasi ito po ay nagkaroon ng finalized na ibenta na lang ng beneficiary. Ano po? So, umpisahan po natin sa umpisa talaga. So, ganito po yan. Year twenty fifteen, siya ay nag-housing loan at siya naman ay naaprubahan. But in one year, ay na naghuhulog siya after maaprubahan, ay namatay naman po ang ating subject. So, dito po, single po ang ating buyer na namatay. So, mayroon po siyang siyempre ng beneficiary at parents po ang magkiklaim niyan. So, si parents, ang nangyari po ay na-claim niya po yung kanilang original na titulo. So, dito po ay ititips tips ko lang po ito na kung magkiklaim kayo ng titulo, kung ito po ay may bayarin siya at utang before siya namatay, babayaran mo muna ito bago ito maklaim. Kung wala naman po, up-, updated siya, wala pong problema. Kung wala po kayong pagbabayaran. So, syempre, may meron po itong procedure, step by step. So, ito po, nandito na po tayo sa nagkaroon ng finalize si, si parents na ibenta na lang at ipinabenta ito sa akin. So, dito po tayo mag-i-start sa marami na nagsasabi na mahirap, mahirap daw matituluhan. So, titingnan po natin kung ito nga ba ay mahirap o hindi pwede o pwede. So, nagkaroon po tayo ng client. Medyo nakailang buwan din ang aking pagmamarket. So, yun nga po, nakuha nila ang kanilang full payment certificate at deed of absolute sale from, from developer to beneficiary. Yan. So, hindi po ito ipinangalan doon sa namatay. Yun po ang kagandahan nito. So, wala pong extrajudicial settlement na nangyari. So, ito nga po, uh, nagkaroon po ng ito, ito yung deed of sale na galing doon sa developer. So, papunta naman doon sa beneficiary. So, sila po ang nagkabentahan, ibig sabihin. Yan. Siyempre, may proof na ikaw, siya ang magulang. So, ito na nga po, na-claim nila yung inisyuhan sila ni developer ng deed of absolute sale. So, yan. So, isa po ito sa inisyu sa kanila. And then, meron pa pong iba, like po ng, uh, saglit lang po at ating ipapakita sa inyo yung mga nakuha po ni, ni ating beneficiary sa developer. So, tulad po ng, ito po, deed of release of assignment. Yan, galing po ito sa Pag-ibig. So, yan, isa po ito. At then, yung original na title. So, wala na po kasi sa akin dahil na-submit ko na po sa R D. Hindi ko na po maipapakita, pero yun po ay isa sa makukuha ninyo sa, sa pag-claim ng mga lahat ng kinakailangan ninyo na documents. So, yun nga po, nakapag-finalize si ating sell, si ating beneficiary seller na ibenta na lang si house dahil hindi naman natitirahan. So, ito po ay located dito sa Bulacan, San Jose. At, so, proceed po tayo sa nagkaroon ng
So mga ka-property, ito yung ating client at yan na nga, nagkaroon na kami ng deed of sale. So next naman.
bentahan sa ating new buyer. So, sabi nila, hindi po pwede, pero ito po kami nagpa-process. Ongoing po kami ng process. So, si buyer ay nagkaroon ng pagtitiwala sa atin na ma-process natin ito. So, dahil siya naman po ay may idea rin, kaya niya nabili ito. So, yun nga po, nagkaroon po kami ng bentahan, nagkaroon po kami ng kasunduan deed of sale sa amount na kaming napagkasunduan at dito po tayo mag-i-start. So, after po namin na magkabentahan ay nagkaroon kami ng deed of sale nga po. At syempre, nag-issue po ng mga I Ds both side. At nagkaroon din po kami ng, para po tayo ay clear sa mga bayarin like po ng H O A, yung monthly due, syempre subdivision po ito, ay nag-ano rin po kami kung updated po ba ito. So syempre pinagbayaran po rin namin yung mga previous na utang nila.
At yun po, kami dito sa H O A na rin nagkabayaran. So dito, pumasok na po yung capital gains tax. So sino nga po ba ang magbabayad ng capital gains tax dahil ito po ay itatransfer sa new buyer na ang titulo? So hindi na po kami dadaan sa beneficiary ng titling. Dinirect na po namin ng isa na lang po ito na procedure. Direct to buy, new buyer po ang aming title. Kaya lang po, nagkaroon po ito ng dalawang capital gains tax. Pero ito po ay sagot po ng seller. Kasi ito ay side seller po talaga, shoulder. Ang transfer title naman ay syempre sa buyer. So dito po, dalawa ang aming naging gains tax. Bakit po? Dahil po, isa po sa beneficiary at isa po doon sa bumili ngayon. So dalawa po ang aming pinagbayaran. So after namin mabayaran ito, pero may kinakailangan muna tayong uh, documents para makapagbayad tayo ng capital gains tax. So yan po ay nag-proceed kami sa, munis- sa munisipyo, sa assessor's office. Magbabayad po kami ng updated na amilyar kung hindi po updated. At yung transfer tax, babayaran nyo na rin. Kung like po ng San Jose ay dito na rin po nagbabayad ng transfer tax. So yan ang isa sa mga kailangan nyong bayaran. So bago po kayo makapagbayad pala dito sa mga aking mga dinidiscuss, kukuha muna po kayo ng certified true copy sa Registry of Deeds kung saan po nakarehistro ang inyong titulo na hawak. So tulad po ng San Jose, sabi ko nga, ito ay San Jose located sa
Ngayon sa Registry of Deeds, Meycauayan. At kukunin natin yung certified true copy ng titulo ng ating uh, ibinebentang house and lot. So, yun po ay under ng Pag-ibig at na-avail ng kliyente ko yung M R I. So, titingnan natin guys kung ano yung process ng ganitong situation na na-claim nila yung house nila under ng Pag-ibig housing loan na naka-mortgage, but yung ating seller o owner ay uh, pass, pass away na uh, five years ago. So ngayon, uh, kukunin natin yung certified dahil uh, magte-transfer tayo ng title. So first step, dito muna tayo sa Registry of Deeds at syempre titingnan natin kung ano yung mga process na ating gagawin after natin makuha itong uh, certified true copy. So see you guys.
Meycauayan, Bulacan po ito nakarehistro. Kaya doon po kami nag-request ng certified true copy. At after nyo po itong makuha, mabayaran, babalikan nyo po ito.
In just three days at swerte na lang po kung inyong madadala agad. So, nasa amount ng three to four hundred po pesos po yung ating pinagbayaran dito. And then, nung atin pong maklaim na si Certified True Copy Title, ay nag-proceed po kami sa, sa Assessor's Office para magbayad ng uh, mga update na amilyar. So, tayo po ay may kinakailangan na dadalahin sa B I R para nga po makapag-proceed sa capital gains tax. Alin po yun ang mga dapat nating uh, dalahin? Like po ng, hi, uh, kukuha po tayo ng bukod po sa pinagbayaran natin. Magdadala po tayo sa B I R ng unang-una deed of sale, original na titulo, at yun pong mga nirelease ni, ni Pag-ibig na deed of release of assignment, full payment of certificate, at yung deed of sale na house ni developer, I D, yan po ang mga kailangan, both side I D, dapat po ay government I D. And then, kukuha po kayo ng yung real property tax. So, dalawa po yan, yung real prop- property tax na yan. Teka lang po, saglit lang po. So, ito po, ayan, uh, i-share ko na rin po para po uh, mas malinaw sa inyo. Yung atin pong tax declaration of real property ay dapat dalawa, kung house and lot po ito. Ito po kasi, isa sa land at isa sa building. Kung land lang, kung lote lang naman po, edi land lang po ang kukunin nyo tax declaration real property. So ito pong original na ito, i-xerox nyo na lang po. Pero original po ang dadalhin kay B I R. Isa po ito sa kasama sa ating mga requirements kung kayo ay magpo-proceed sa B I R. So kasama po dyan ang original titulo, certified true copy, at ito pong ating uh, tax declaration of real property tax. Kasi hindi na po kayo mai-issuehan ng non-improvement na certification kasi house and lot nga po. Yan. Kasi hinihingi po yan sa B I R kung ito po ay walang building. So, ibig sabihin, dalawa po ang inyong babayaran. House and lot po. So, yun nga po, uh, ipunin nyo po yung mga kinakailangan deed of sale na bentahan ninyo. So, deed of sale at saka yung amilyar, yung mga resibo ng amilyar, original po ang dadalhin nyo, like po nito. Yan. Tsaka yung statement of real property tax yan. I-xerox nyo po yan. Yung mga Okay. So, ayun nga po, pati ang mga I D, kailangan ay may signature po yun. At dun po sa deed of sale na ano natin, kailangan po yan ay hindi nyo pa aabutin ng one month kasi po yan ay may penalty na po. Malaki na po, twenty-five percent po ang penalty. Once po na expired na yan, may penalty na kayo. Like po nang nangyari dito sa aking kliyente ay hindi agad nila nakabayaran yung capital gains tax dahil nga po uh, financial problem. So nung inisyu sa kanila ni developer yung deed of sale papunta kay beneficiary, hindi agad sila nakapagbayad. Yun po, kaya po lumaki yung bayarin namin. Pero doon naman po sa bumili, hindi naman po ka nag-penalty dahil nakapagbayad na din po kami agad-agad nun. Dahil nagkabayaran na po kami, may pera na po sila. So yun po, dapat po, uh, hindi po ninyo paaabutin ng one month para hindi po kayo uh, magpe-penalty. Kung wala pa naman po kayong ready na pan-transfer, eh mas better po, wag nyo na po munang ipa-notarize. Ayan. So, ganun nga po ang dapat ninyong paghahandaan, yung, yung expenses. So, yan nga po, nakapag-proceed na po kami sa B I R at dala-dala namin yung mga kaukulang documents. At after po noon, nakapag-proceed kami, unang-una po na step sa B I R nga pala ay pupunta muna po kayo sa verified T I N I D. So, kailangan may T I N I D na po si seller and buyer at iba-verified naman po ninyo yung kanilang mga, kung wala naman pong T I N verified, pwede na rin po ninyong kuhaan doon. Bibigyan naman po kasi kayo kasi kayo po ay magtatax. Yan. So doon, after ng verified, punta na po kayo sa O N E T. Yung O N E T po, doon naman po yung uh, computation. Kung magkano po yung babayaran ninyo. Yan. Ito po yung computation ng O N E T. Ganito po siya. Yan. Kung kayo po ay may ready ng dalang pera kasi kaya shoulder naman ng seller at nagkabayaran na, so magdala na lang po kayo ng estimated na budget ninyo. Kasi kung magkano po yung inyong deed of sale at zonal value po, whichever is higher, ibig sabihin kung alin po ang mas malaki ang bentahan, zonal value ba, or yung bentahan ninyong deed of sale. So, i-ano nyo na po ng seven point five percent po ang lahat-lahat na pagbabayaran ninyo. So, yun po ang computation. So, estimated lamang naman po yun. So, magkakaroon pa rin po yan ng finalized, si B I R pa rin ang bibigay ng exact amount. Kung may dala na po kayo, ipapaproceed na po kayo magbayad. Pero kung wala pa naman po, nakalagay po dyan, estimated pa lamang. So, Dalawa po yung magiging capital gains tax. Kaya dalawa tax, kaya dalawa rin yung O N E T na ibibigay na computation sa inyo. Isa sa new buyer, <clears throat> sorry po, at isa po doon sa seller. Yan. So, dalahin niyo po lahat ng mga diniscuss kong documents para hindi po kayo uh, magpabalik-balik at mahirap din po kasing pumila, bumiyahe. So, ito po ay isinishare kong experience ko para at least po uh, baka po may naghahanap ng ganitong status. So, ito po, nasa proseso po kami ng pagtatitling at waiting for E C A R na rin po kami. At yun nga pong wini-waiting nating E C A R is two to three weeks. Lalabas po yan. At yun nga po, may isa pa po tayong ipoprocedure kay R O D, kay Registry of Deeds. Ito po, after po nyo makapagbayad, mas maganda po na i-cancel nyo na rin po yung titulo na kasi yun po ay naka-mortgage pa. So, proceed po kayo sa, sa Registry of Deeds, dalahin nyo po yung original na titulo. Hiramin nyo po dun sa, kasi inisyu na po ninyo yan dun sa inyong buyer, kinuha na po. Pero, syempre po, alam naman po nila yan at i-explain na lang ninyo na kailangan, kung ipapakancel ay kailangan dala-dala ang original na titulo. So, isa, isusurrender po kasi yan doon. So, may bayad po yan. Ang amin po pinagbayaran doon sa amin is two thousand po yung pinagbayaran namin. So, yan. Ang waiting naman po ng cancellation at bagong titulo na nawala ng mortgage sa likod ay uh, one month po ang binigay sa amin. So, pagsasabayin na rin po namin yan. Once na lumabas ang E C A R at lumabas na rin yung kan- aming cancellation na bagong titulo, pagsasamahin naman po namin yung mga documents na yan at isasubmit po, i-entry namin po yan para naman po doon sa procedure ng titulo. Okay, so nandito na po kami sa procedure ng uh, waiting for E C A R and na, naka-process na rin po. Actually, makukuha ko na po yung cancellation. Lumabas na po kasi. So, iniintay lang namin yung E C A R para isang puntahan na lang din namin sa R O D. So, yun po, uh, ito po ang aking, may, ito ang aking experience na isinishare sa inyo kasi um, ito po ang bahay na ito dumaan sa mga taong hindi po talaga totally ni, yung mga nag, uh, sabi-sabi, ibig sabihin na wala naman talaga silang idea o tama ba yung sinasabi nila na hindi matatransfer yan kasi namatay mahirap. Hindi po yun totoo dahil hindi naman po kami makakapag-waiting ng E C A R at hindi naman sa evaluation po ni, pag, ni B I R, bago po kami pagbayarin, sasabihin na po yan lahat kung ano yung mga kailangan. So, na-provide naman namin yung mga kinakailangan kasi yun ang kinakailangan for transfer title. So, yun po. Kaya po hindi po, wag po kayo maniniwala na pag namatay na po yung seller, ah, ay hindi po matatransfer ang titulo. Ang kagandahan nga po nitong aming status na ito, itong subject natin ngayon ay idediretso na namin ang title sa nakabili sa amin. So, hindi na po dadaan ito ng, ah, beneficiary kasi diniretso na po ni developer kay beneficiary yung deed of sale. So, deed of sale ang ginamit namin, papunta din sa bumili, deed of sale pa rin. So, yun po, naka-process na po ang aming E C A R, waiting siguro this week po, lalabas na rin. So, ang ating titulo na po ang susunod. So, may part two po ito at ipapakita ko po sa part two na yon kung ito po ay talagang na-transfer na ang titulo namin na pinoprocedure. So, yan po ang ating share na experience about dito sa, ah, ganitong subject na na-claim ang titles dun sa insurance kasi namatay na po ang ating subject. Yun po. At thank you so much po sa inyong panunood at sana po don't forget to subscribe kung kayo po ay may natutunan. Sana naman po ay naintindihan nyo yung aking mga uh, nabanggit dito. Okay, thank you so much and please pahit naman po ng notification bell para po lagi po kayong update sa mga bagong video ko. Thank you so much. Bye-bye. Keep on watching. Enjoy.